Hello, hello, lovely people! Kumusta ang lahat? Happy New Year, everyone! Kumusta ang pasok ng 2025? Grabe! Habang ako ay natutulog, hindi ako mapakali sa pagtulog ko. Medyo late na kaming natulog, pero ramdam na ramdam ko yung tindi ng hangin at hanggang ngayon, afternoon na, ay naririnig ko pa rin yung lakas ng hangin, yung pag-sway ng mga puno sa aming kapaligiran. Sobrang lamig. Okay, ng araw na ito. Well, anyway, medyo late na kami natulog at kayo ba, late na rin kayo natulog? So, pero maaga din naman kami na gumising kasi kailangan na maghanda na kami sa kung ano man yung plano namin for 2025. Napakagaling ng aking financier sa pagpaplano ng mga activities. Kaso ngayong araw na ito, after nung last travel namin ng 2024, pagbalik namin dito sa Netherlands, ay ayan na, meron na siyang trangkaso. Every time na nagta-travel kami, pagbalik niya dito, nakukuha niya lahat ng mga virus ng mga travelers. Ayan, may sakit na naman siya, may trangkaso at medyo nangangamba ako dahil syempre pag trangkaso, bago gumaling yung isa, yung kasamahan sa bahay, magkakaroon din. Eh, kailangan kong kumayod <laughs> talaga for mga lineup ng aking gustong puntahang mga lugar for 2025. So, kailangan kumita tayo ng sapat para makapag-travel. Okay, sana maganda ang 2025 para sa ating lahat. Okay, at sana simulan natin today, first day. Gawin natin na maganda ang araw na ito para sa atin, para buong taon ay maging maayos at maganda rin para sa ating lahat. Okay, last month, okay, ito yung last travel namin. 2024 ay maganda rin naman ang taon na yon para sa amin dahil madami-dami akong mga lugar na napuntahan na nakalista sa aking <laughs> mga plano na puntahan at na-accomplish ko yun, ano. At sana yung mga plano ko for 2025 na mga bansa ay mapuntahan din namin. Kasi ang problema ko ay yung trabaho. Kaya hindi kailangan na umabsent ng mahabang panahon or mahabang araw para mag-travel. Okay, merong mga allotted days lang na pwedeng mag-travel. At yun lagi yung balakid para sa aking pag-travel. Pero sabi ko nga doon sa aking financier, hanggat malakas pa kami at hanggat kaya pa namin na maglakad and yung aming state of mind ay okay pa, nakakalakad pa kami, yung health namin okay pa, kailangan na I-enjoy na namin ito at gawin namin yung mga activities na gusto namin gawin para wala kaming regrets pag hindi na namin <laughs> kayang gawin yung mga gusto namin na gawin. At sabi nga ng aking financier, ang problema ay ako nagwo-work. So, siya naman kasi gusto talaga niya yung travel dito, travel doon. Pero ako, kailangan kong mag-work dahil meron tayong pinagkakagastusan <laughs> buwan-buwan. Okay, so anyway, sa last travel namin, nakita niyo naman yung aking mga post na nagpunta kami sa Poland. Grabe ang lamig doon. Nag-snow. Meron kaming pinuntahang lugar na negative 6 degrees. Meron naman negative 3 degrees yung temperature nung araw na yon nang pumunta kami. So, sobrang lamig. Okay, pero sa akin kasi, ito yung kaibahan, ano? Siguro dahil mataba ako, kaya hindi ako lamigin na tao. Siguro kapag ka talaga yung buong araw ako na araw magdamag na nasa labas, ayun, lalamigin ako. Pero kapag ka, kunwari, kaya ko yung mga 6 hours na nasa lamig, okay? Kaya kong tiisin yon. Yun. So, yun naman ang advantage kapag mataba. <laughs> Okay. Pinili ko yung Poland na puntahan dahil merong historical sites na gusto kong alamin kung ano yung history na yon. Ang pagkakaiba kasi bilang ako na traveler, hindi ako yung more on shopping talaga. Yung pera ko na inilalaan ay gusto kong puntahan yung mga importante, yung mga UNESCO heritage sites, mga ganyan. Yung talagang magmumulat sa aking kaalaman na sa sobrang ikling panahon na ipag-i-stay mo doon ay sobrang yaman or sobrang hitik na kaalaman. More on kaalaman kasi ako eh. Yung kaalaman yung madadala ko pagbalik ko doon sa aking tahanan. Ayun. Para ma-share ko sa ibang tao na nais na makaalam nun kasi hindi naman lahat mahilig magbasa or hindi naman lahat ay makakapag-travel. So kung ano yung maibabahagi natin sa ibang tao ay magkaroon na sila ng understanding. So hindi man sila nakapunta sa bansa na yon, kung nakapakinig or nakaalam, ay maihahatid din nila ito doon sa mga tao na nais ding magkaroon ng bukas na kaalaman sa lahat. Hindi na kailangan magbasa basta't merong isang tao na nakaintindi doon sa history at nakapagpasa ng tamang impormasyon doon sa tagapakinig, ay magagawa ito na maging maayos at mai-deliver ito ng makatotohanan. Yun naman, katulad ng isang guro, nagbibigay siya ng impormasyon sa mga students at magiging Kung mag stay ito sa mind ng student, ay maita-transfer din nila ito doon sa mga ibang tao na hindi marunong bumasa at pero magkakaroon ng maayos na pagdinig at pangunawa sa mga kaalaman. So, kung mapapansin nyo kapag nagta-travel ako, hindi ako nagpo-post ng